Sa eroplano pa po bago bumaba sa Hague. That was the last time na nakausap ko siya through video call. After that, wala na po. Wala ho kaming access. Ang may access lang po ang kanyang pamilya at ang kanyang abogado. So limited po yung access po sa kanya. Napaka-stricto po doon. So bawat gamit na ipapasok, talagang ipinapaalam. Sabi nga ni Attorney Medialdea, siya po mismo ay it took him several days pa bago nakapasok yung mga tsinelas, yung mga kumot at iba pang mga kagamitan. Mahirap talaga ang sitwasyon niya ron. Napakahirap mag-isa. At alam naman natin hindi sanay mag-isa si Tatay Digong. Umaalalay nga sa kanya sa likod habang naglalakad kasi hirap nga siyang maglakad na po. So, ang hirap po ng kanyang sitwasyon ngayon. Sana po ipagdasal natin ang kanyang kalusugan. Please, pagdasal po natin ang kanyang kalusugan, ang kanyang kaligtasan, and of course, ang kanyang kalayaan. Yung pong napakahalaga sa ngayon. Nasa legal stage na po tayo ngayon. Sana sa lalong madaling panahon, kung nakayanan nga nilang ipadala doon na sa loob lang po ng isang araw, ay sana rin po mapabalik rito sa lalong madaling panahon. Na nakakalungkot, marami pong nangungulila ng mga kababayan natin. Importante sa ngayon, dasal, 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 at huwag ho mawala ng pag-asa sa Panginoon. At huminahon po tayong lahat. Huminahon tayo, yung mga supporters po ni Pangulong Duterte, huminahon tayo. Importante po ngayon ay magkaisa tayo para mapalaya po at makauwi si dating Pangulong Duterte. Yun naman po ang pinakamahalaga sa ngayon. At his age po, at his age, hindi na po siya dapat iiwan mag-isa ron. Dapat nandirito po siya sa ating bansa.